So guys, uh, meron tayong ibabakas ngayon mga idol. Yan. As requested mga idol. Nandito tayo ngayon sa Arko ng San Manuel. Ayan o. Welcome to San Manuel Arco. Ayan. So, meron tayong ibabakas ngayon mga idol ha. Maghanap pa tayo kung saan natin ito ilalapag. Easy. Ito guys, alam niyo ba kung saan lugar to guys? Cartel Science Educational Foundation, San Vicente, San Manuel, Tarlac. Ayan. Check the place mga idol. Yan. Dito lang tayo nag-iwan ng bakas. Yan. Mula dun sa poste na yon hanggang sa poste na yon. Diyan lang kayo maghanap mga idol. Good luck sa makakakuha ng ating bakas. At huwag niyong kalimutan ang pakipicturean mga idol pag nakuha niyo na at isend sa ating comment section. G. Ito lang natin ito iwan mga idol ha.